So unsa ba ang data karon, Doc, na mga nag-unang reason of death, especially cancer? Unsa nga klase sa cancer?
Well, ang number one killer gid is lung cancer.
Lung cancer.
Yes, pero sa statistics worldwide og sa Philippines, ang number one cancer in the world karon is breast cancer.
Breast, di ba?
Na-overtake ni breast si lung. Kay dati lung man ang number one. Karon, breast cancer followed by lung and then colorectal or colon cancer. Unang top three. Yes.
So murag ma
Kanang mga kinaon gyud siguro nato na, ma'am ba.
Mao gyud na siya, Doc. Ang sige daw, Doc, sultihi daw ning mga naminaw nato, Doc.
<laughs> Ang mga kinaon nato, careful gyud ta kanang sobrahan tagkaon nga ang usang klase atong ginakaon, mga kuan.
Apil gud ani. Mahal man gud ang organic, Doc, no?
Yeah.
<laughs> Pero naay sa mga options lang, sige, Doc Jane. Oh, mga options.
Kung pwede lang Unta kanang mga ang sa gani tawag ana kanang wala, kanang organic, no, kanang wala tay mga spray, mga pesticides, mga ingana lang unta, yung mga green green, mga dahon-dahon. Unya kay dili man ingana, murag mas gusto mo magyud og katong yung nasa mga dilata, mga ingana, Oo.
Katong inig-order nimo, Doc, ba? Inig-order nimo, naa dayon.
<clears throat>
<laughs> So kana gyud always choice sa food.
Yes, food and yan, diseases, ma'am. Kana mga exposure. Oo. Kung pwede lang nato na is i-control ang atong mga exposure sa mga materials or mga elements nga dili maka nga maka-cause ana, then we can actually protect ourselves ba from one day waking up nga, uy, naa na tay cancer ana siya.
Yes po.
So sa amoa, because I am an obstetrician, like ang cervical cancer, how can you prevent it? Una, mga kuhaon gyud nato mga risk factors. Ang risk factors namo sa cervical cancer, early sexual intercourse, multiple sexual partners, kanang mga ingana nga wala ka kabalo kinsa ang naghatag sa imo og sakit, because if you have more than one partner, you can actually Wake up one day nga naa na kay ingana and very early, grabe ang sexual coitus, no?
Candidate.
Murag dili pa maayo ang imuhang dinha sa imuhang service nga wala na gi kuan na dayon, gi-bombard na dayon og mga infections nga di nga pagbata ka di makakaayo aware nga. And then again, probably 10 years after, pagtanaw pa nimo, unsa man di ang risk factor? Early sexual coitus lang ug multiple sexual partners. Kana lang siya. Mao na na dayon ang if you can only bring back the hands of time. So unsa man na nimo pag-protect, pag-prevent kanag yung regular check up, ma'am, masking asan na kay ubo gamay or unsa ba din ha, uy, lahi naman ni, nganong murag dugay naman kay ni nga ubo, kay ang ubo usually ma-clear man lang siya.